Alright, so magandang araw sa inyong lahat mga boss at welcome back ulit sa aking YouTube channel. So medyo matagal-tagal na rin tayong hindi na nakapag-upload ng video mga boss, no? So pasensya na kayo, uh, hindi tayo nakapag-turo ng tutorial kasi nga um, marami tayong ginagawa. So marami kasing nag-order sa atin ng microphone input module para sa ating mga videoke. Kaya medyo natagalan tayo sa pag-upload ng mga video tutorial. So, pero ngayon mga boss, uh, nipilit ko na uh, gumawa ng video para magkaroon naman tayo ng uh, tutorial ulit sa tungkol sa mga videoke machine. So meron po akong biniling ano dito mga boss, uh, um, D C to D C na buck converter para sa ating mga videoke. So ito po siya mga boss, no. Ayan. So, binili ko po ito sa online, sa Shopee din. So, murang-mura lang naman ito. Um, ito po ay nilagay natin sa ating um, P C B board para sa ating mga pindutan sa videoke, no. So ayan. Kasi nga pala mga boss, ito pala yung ginagawa natin ng ating microphone input module. So it, dito po siya nakakabit sa hindi pa nakakaalam, no. So, ito po yung ating microphone input module mga boss, no. I-flex ko lang po ito. Baka gusto nyo ring umorder sa akin. Meron ako nito sa Shopee. So hindi pa nakakaalam yung function nito mga boss, no. Meron siyang mic volume. Ayan. Ito sa taas. At syempre meron dalawang mic input para sa dalawang microphone. No? Isang volume para sa dalawang microphone. So ito naman sa baba mga boss, hindi po ito mic volume, no. Ito po ay uh, mic frequency adjustment. Kung gusto nyong i-adjust yung frequency ng microphone ninyo, kung gusto nyo ng matining, ayan. At kung gusto nyo namang mabase, ayan. At saka anti-feedback na rin ito mga boss. No, simple lang naman magkabit nito. So dito papakita ko sa loob. So ayan. Pasensya, maraming kalat-kalat <laughs> ang loob ng ating mic, ano, no, uh, videoke. So, diretso lang naman yan sa player. Yan. Yan lang naman mga boss. Ayan. At dito ko siya ikinabit sa harap. So meron naman kayong option kung saan nyo gustong ikabit. Pwede rin naman dito o kahit saan nyo gusto. So back to topic tayo mga boss. So ikakabit natin to. Tuturuan ko kung paano ito ikabit. So bago natin ikabit ito mga boss, ay hindi pa pala nakapag-subscribe sa ating channel, no. Please subscribe and hit the notification bell para maging updated kayo sa next nating mga i-upload na video. So, dito sa likod mga boss sa ating player, kung ganitong klaseng player ninyo, meron dito tayong makikitang five volts na output. So ayan. So dyan natin isasaksak yung ating D C to D C buck converter mga boss, no. Ito yung ating D C to D C buck converter. So ito po ay uh, five volts. five volts yung kanyang input.
So dito, meron tayong five volts dito. Kung ganitong klaseng player ninyo. Kung meron din naman kasing player na three volts na, no. Hindi na kailangan ng D C to D C buck converter kasi yung ating P C B board sa ating pindutan is three volts lang. Dalawang, dalawang battery lang yon. Uh, one point five plus one point five equals three volts lang yung kakailanganin niya. So, hindi nyo na kailangan ng D C to D C buck converter. So dahil yung ating player ay five volts yung kanyang output, so hindi pwedeng idirekta natin sa P C B board kasi masisira yung ating P C B board. Over voltage kasi siya. Dahil three volts, three volts lang dapat yung ating, uh, P C B board na isusupply. So kaya tayo gumamit ng buck converter na D C to D C. So sa paglagay mga boss, siyempre, uh, kailangan nyo ng uh, socket na ganito. Hindi ko alam, alam kung anong klaseng socket ito. Sa nakakaalam kung anong socket nito mga boss, i-comment nyo lang sa, da, sa baba. So ito, meron akong nakita dito sa aking mga uh, charger ng laruan. O yan. So kasyang kasya itong klaseng uh, adapter na to. Ayan. So isasaksak ko muna. Try natin. Ayan. So nakasaksak na yan mga boss. O syempre, uh, bago natin ikabit sa ating P C B board ito mga boss, no. O dito pala meron siyang in. Dito yung kanyang in. At dito naman sa kabila yung kanyang out. O dito tayo ma maglalagay ng wire papunta sa ating P C B board. O meron siyang out positive at out negative. Pero bago natin ikabit ito sa ating P C B board mga boss, ititest muna natin yung kanyang voltahe na lumalabas sa out. Check natin kung uh, three volts yung kanyang uh, voltahe. Kasi hindi tayo basta-basta magkabit sa P C B board na hindi natin tinitest. Kasi baka over voltage at masisira yung ating P C B board. So kailangan lang natin ng tester. At bago natin testeran to, syempre ay papaandarin natin yung ating uh, player. So ito, switch. O yan, naka-on na yan. At kung makikita nyo, naki-, umiilaw na yung ating buck converter. Uh, iti-tester natin kung uh, sakto ba na uh, three volts yung lumalabas. So ito yung ating tester. So ayan. So ayan.
Sa tester natin ay meron siyang four point twelve volts. So hindi, hindi pa rin natin pwedeng isaksak ito sa ating P C B board. So pababain natin yung ating uh, voltahe sa output. So paano natin papababa? So ito mga boss, kung makikita nyo dito, yan. Makikita nyo itong blue na to. So meron siyang naka ano na gold uh, ano tanso. So pipihitin nyo lang yan pa counterclockwise. Counterclockwise natin hanggang sa bumaba yung kanyang voltahe. Basta pa counterclockwise lang hanggang sa makuha natin ang tamang voltahe na sapat sa supply sa ating uh, ano P C B board. Na mga boss, no. So medyo kinat ko yung ating video kasi nga uh, inikot ko muna yung uh, pihitan niya para sa kanyang adjustment ng voltahe. Kasi hindi tayo makapag-video habang nag, nagpipihit ng ano ng voltahe kasi mahirap. Isa, mag-isa lang kasi ako dito mga boss. So ngayon, ayan, ititest natin kung ilang voltahe na to. Negative at sa positive. Ayan. So meron na siyang three point four na voltahe sa output niya. So okay na yan mga boss. Mas maganda taasan natin ng konti, no. Halimbawa pag three volts lang, o gawin natin three point five or three point four, okay na yon. So para uh, meron siyang um, bakante or meron siyang sobra na supply kahit konti. So mas okay lang na sumobra ng konti kaysa sa kumulang. Kasi pag kulang kasi magiging abnormal na yung ano, yung function ng ating P C B board. So ngayon mga boss ay kakabit na natin to, papagapangin natin to papunta sa ating P C B board. Oh, siya nga pala mga boss, no, bago ko makalimutan, no, gumamit kayo ng wire na merong ano, indication, no. Halimbawa, pag, parang ganitong wire, speaker wire na merong pula at saka itim. Ito kasi yung ginamit ko, uh, lahat blue kasi wala akong available na wire dito. Oh, dapat kasi maalam nyo kung saan yung positive at saka saan yung negative. Dapat yung wire ng positive ay kakabit nyo sa positive at saka yung wire ng negative ay kakabit nyo sa negative. Oh, dapat alam nyo kung saan yung negative at saka positive mga boss, no? Tulad nito, meron siyang tanda. Yan. Ang, yung black na merong puti, yan yung kanyang positive. At saka yung solid black naman, yan yung kanyang negative. So yan lang mga boss, no? So ipapagapang natin to sa ating P C B board sa harap.
Alright, so nandito na yung ating uh, wiring. At dito natin yan ikakabit yung ating uh, buck converter. Alright, so ito na mga boss yung ating uh, buck converter. Uh, nilagyan na rin natin ng screw para hindi na siya aalog pa. So ngayon yung last uh, op, ano na lang natin, step natin mga boss. So ikakat natin tong wire na to, yung red at saka black, no? At ikakabit natin dito sa kanyang uh, output. Dito sa negative output at saka yung sa positive output. Yung negative natin, ito yung black, at saka yung positive, ito naman yung red. So yan. Alright, so tapos na natin ikabit yung ating wiring. So ngayon ay syempre itatry natin kung gumagana yung ating um, nilagay na buck converter. Right. So i-on muna natin mga boss. On na yung ating unit. At ayan, umiilaw na rin yung ating buck converter. Pero titest natin yan kung uh, yung voltahe niya is ano pa rin, stable. O, ititest natin yung kanyang voltahe mga boss, no? Kung okay pa rin ba yung kanyang voltahe, kung ganun pa rin, kung hindi siya over voltage. Alright, so meron siyang three point three volts. So goods yan mga boss. Ngayon susubukan natin yung ating button kung gumagana. Wala pa akong monitor ngayon, no? Hindi ko muna binuksan yung monitor ko kasi merong nakapatong na mga ano. Right.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, zero.
Yun. Okay. So gumagana naman siya. Hindi lang natin makita yung ibang button kasi walang monitor. So kapag gumana yung ibang button, ibig sabihin gumagana lahat yan mga boss.
One, two, three, four, five, six, eight, seven, nine, zero.
Ayan. So okay. Try natin mag-play.
Zero, zero, one, two, three.
Play. Alright. Volume. Ayun, namatay.
Alright, so, so yan mga boss. So okay naman yung ating kinabit na D C to D C buck converter. So hindi natin kailangan pa ng battery para mapagana yung ating, uh, P C B board. So minsan kasi pag gumamit tayo ng battery, no, naglulos minsan yan mga boss, no, lalo na pag nasa rentahan, oh, tumatawag pa yung customer bakit hindi gumagana daw yung P C B board. Yun pala, uh, low bat na yung battery o di kaya ay naglulos. Tulad nito, nilagyan ko lang ng, uh, cable tie para hindi siya maka, mababaklas. So, sa pamamagitan ng ating buck converter mga boss, hindi na natin kailangan pa ng battery. So, sasakak na lang natin doon sa likod ng ating player na merong five volts na supply. At kung yung player naman ay merong three volts, mas maganda. Hindi na natin kailangan pa ng buck converter. O diretso na natin kabit sa ating P C B board sa pindutan. So yan mga boss. So sana meron na naman kayo natutunan sa araw na to, no? Siya nga pala, sa hindi pa pala nakapag-subscribe sa ating channel, please subscribe and pahit ng notification bell para maging updated kayo sa next nating mga i-upload na video mga boss. So maraming salamat sa inyong panonood. God bless us all and peace out.